Talagang may pabaon pa ho na atas ang PNP chief dahil ang kanya pong atas, of course, nananatili po yung pangunahing pong prayoridad ng Pambansang Pulisya na sugpuin po ang illegal na droga, tuldukan na. Ha? Ayan po yung word, tuldukan, sugpuin na ang illegal na droga. At ayan po ay alinsunod na rin po sa direktiba ng kanila pong Commander-in-Chief na si Commander-in-Chief, of course, Pangulong Bongbong Marcos. At buong puso po nilang tinutupad po ang utos po na iyan. At hahabulin po ng Pambansang Pulisya ng mga lespo, yan pong mga sangkot po sa illegal na droga. At batid naman po ninyo yung mga report po ng ating pong mga kasamahan sa labas ng himpilan. Street pusher, street level po ang kanila pong mga tinutugis, ang mga pusher.